Yon mga kasyokoy, mapagpalang hapon ulit sa inyong lahat. Yun at palaot na naman tayo ngayon. Bali pang dalawang gabi natin ngayon. Yon, ito nga, ibas nga ang bangka. Naibasan. Yon, shoutout nga pala sa mga silent viewers ko dyan. At sa mga hindi nag-skip ng ads. Yon mga kasyokoy. At pagtaib, maalis na rin kami. Abang-abang lang. Yun mga kasyokoy, pinana ko muna, hindi ko na nabidyoan at paalis na siya. Makakatakas, kaya pinana ko muna bago ko binidyohan. Ito, solid. Yun, sa pool. Sentro yung tinik niya sa gitna. Hmm, kawag-kawag. Ito yung solid na original. At ito, surahan. Tapasa na puti. Ayun! Tinamaan. Hmm, medyo nagitik. Ito. Labay tagod. Uy! Hindi nagtalab yung pana. Hindi lumampas. Pero nagitik. Damputin natin. Yun. Ayan o. At ito, dalagang bukid. Ayun! Uy! Di rin lumampas yung sima. Yun. Mahal ito, dalagang bukid. Nasaan pa kaya mga kasamahan nito? Ito, punong yun, sa pool. Itong punong tapos yung alatan, paras lang presyo niyan. Mura lang ang presyo niyan. Ito, kanuping, yun, gitik. Sentro yung ulo niya. Uy, ano ito? G S M BLUE. Yun mga kasyukoy, may nahulog na G S M BLUE dito sa dagat. Andito, napulot namin. Hmm. Hindi pa nabubuksan. Hmm, G S M BLUE. Ayan oh. Silyado pa. Siguro nahulog ito ng mga manginginom. Ayan oh. G S M BLUE.
Ito, pusit. Yun. Pusit or nukos kung tawagin. Ayos, may pang adobo na tayo. Pandalawang nukos na ito. Sana madagdagan pa. Para marami-rami yung pang-ulam. Ayan, kinakagat yung lastiko nung pana ko. At ito, solid. Yun, tinamaan. Wasak. Wasak yung parting batok niya. Hmm. At ito, nasa butas. Yun, sapul, kanuping. Mukhang sunod-sunod na yung mga gandang klaseng na pana natin. Isdaan kasi yung napunta natin na bahura. At ito, nasa butas. Urinis yata yan, yun, sapul. Ayan, urinis nga. Masarap itong sabawan. Nagdidilaw-dilaw ang sabaw nito. At ito, yun, surahan. Nasa butas. Malaking surahan ito. Ay, alanganin. Parang dataplisan. Pero may sima pa na ako. Ayun, sapul. Dala ka palabas, may sima ng pana ko. Hmm, ano na? Ang lakas. Hmm, siya nga. Hmm. May sima na yung pana ko. Hugot siya palabas. Hmm, surahan. Ito yung original na surahan. At ito naman, manitis. Yung may balbas. Ayun, sapul. Hmm, sentro, gitik. Ikot-ikot. Masarap sabawan din ito. Manitis ito kung tawagin. Yun, mga kasukoy. Hindi ko muna na video na patakas na. Ito yung original na samaral. Yung may paltak na isa may parteng buntot. Mahal na isda ito. two hundred ang kilo nito or one eighty. Ito, may nakita akong surahan. Nasa butas, yun. Hugot ka palabas. May sima ng pana ko. Ayan, nanlalaban, papasok. Ayan mga kasukoy, nihila ko. Mukhang malaking surahan ito. Ay, siya nga, malaki. Ayos, may pang-ihaw na tayo.
Serve na ang kain ito. At ito naman, surahan uli. Ayun, sa pool. Ayos, masurahan itong bahurang ito. At ito, danggit. Si itim danggit na original. Malakas. Nadadala yung braso ko. Malapad na kaya. At ito naman, kanuping, yun, sa pool. Kwartang linaw na ito at magandang klase yung nakapana natin. At ito naman, tapasan, yun, sa pool. Uy, malakas. Dala yung braso ko. Malaking tapasan. Malapad. At ito, tapasan na bilog. Yun, gitik. Sentro yung utak niya. At ito naman, punong, yun, sa pool. Wasak din yung parting batok niya. At ito naman, alatan. Ayun. Ayos, at sunod-sunod yung isda natin. At ito, tapasan na bilog, yun, sa pool. Nagitik. Uy, nahugot. Nagitik nung pag palag-palag niya. Nasungkit yata yung utak. Nabunot pa. Pasiguruhin natin. Yun. Asintro. At ito, tapasan na bilog din uli. Yun, gitik na naman. Ganda ng mga tama niya. Puro gitik. Ito, nasa butas. Ayun, tinamaan. Surahan mga kasyukoy. Ayos at sunod-sunod na yung surahan natin. Hindi na natin ito iulam. Ibibinta na natin. Malang kilo nito. one hundred ang kilo nito dito.
Para makapambili tayo ng bigas. At ito naman, kanuping. Ayun! Gitik! Ito, kahit anong luto nito, masarap. Prito, sabaw, ganga. At ito naman, talagbago. Masarap din itong isdang ito. Kahit anong luto din ito. At masarap din ito makatinik. Sa kamay hanggang kilikili. Yun. Sapul. Tapasan. Gitik. At ito, labahita good. Nagdudugo na, nakawala na ito sa kasamahan ko. Ayan, nagdudugo. Sapul ka, yun. Uy, nakabunot, pero nagitik siya. Hmm, patay na. Pasiguruhin natin, baka kung matapas tayo, buhay pa. Yun. Pinasiguro lang natin mga kasyukoy, baka kung buhay pa. At ito, danggit bahura. Yun, at nakuha natin. Ganyan ang danggit bahura. Hindi malalapad. At ito, talagbago. Yun, gitik. Oh, at meron pang isa. Sapul ka ngayon. Gitik ka. Yun. Hindi nagitik. Yun, at nakuha natin yung dalawa. Ito, tapasan. Yun, sapul. Siya ito yung tapasan na puti. Siya ito yung naralaking tapasan. Yung isang klaseng tapasan ito, pero naralaki ito. At ito, tapasan. Ito yung original tapasan. Kulay itim. Yan, sapul. Nagitik. Ayos, ang ganda ng tama niya. At ito, kanuping. Ayun, sapul din. Asan pa kaya ang iba nitong kanuping na ito? At yun, mga kasyukoy, hanap ulit tayo. Ito, lapu-lapu or sibungin. Yun, sapul. Ayos. Mahal na isda ito. Lapu-lapu.
At ito naman, kanuping. Ayun, gitik. Hindi nakagalaw. At ito, lapu-lapu na naman. Sapul ka. Yun! Ayos mga kasyokoy. Uy, nakawala pa. Sayang pa. Asa na kaya yun? Nandun. Pasiguruhin natin. Sapul ka. Yun, nakuha natin. Thank you Lord. Ayos. Yun mga kasyokoy. Siya ito yung huli natin. Unang baltaw. Ayan.
Paring katsi ah.
Nag-isang dive lang tayo. Kaya isang baba lang tayo.
Lalim pala yun dyan.
Ayan, ayos mo yung isang dive natin. Yung kasama ko nakabalatan. Ako walang nakuha balatan.
Galing nun sa laot.
Lapo-lapo lang. Mga isda lang nakuha ko. Ayan, ilalagay na dun sa styrofoam.
Yan guys, maganda taka. Pag pumunta yung bahura may isda.
Yun, shoutout nga pala sa mga
At mayroong balatan pa. Yan ang kagandahan sa isdaan na mayroong
solid supporters ko dyan.
Maano ko nung makina.
nakahang balatan.
At sa mga O F W, shoutout sa inyong lahat. Kahit saan man kayo ng sulok ng mundo, lagi kayo mag-iingat.
Ilang balatan, no? Dalawa. Maganda at malalaking balatan dito. Siguro kung wala pa nagsisip, tayo siguro ang nakaon.
Good morning, good morning mga kasyokoy. So ito yung huli natin kagabi. Ayan, pinipili na. Pipiliin na yung pambinta at yung pangulam. Tapos yung pangbigay natin sa mga magsasalubong. Ayan, bigyan naman natin. Ayan, yung mga tapasan, pambigay yan. Ayos man yung huli natin kagabi. Makakapambigas na tayo dito. Ayan na mga kasyokoy. Nasa timbangan na, titimbangin na yung huli natin kagabi. Ayan. Ayan, may lapu-lapo.
Hey, wala na.
Titimbangin na yung mga gandang klaseng isda. Ayan, pinipili nila. Binubukod-bukod na.
Po.
Makakabili tayo dito ng bigas.
Amol! Bebe!
Doon kiloy.
Doon lang mo na ita. Patagunin mo baklon man doon.
Masuk.
Ito yo.
Kung may singkwenta, surti na ito.
Iba mo ini, oh.
Eh, kakayan presyo man dito sa
Wala mo na yan.
Iba ang bato.
Yaw na kay pare sabi ako rahan.
Iya.
Yaw na kay ito at ano man daw ini.
Ika.
Mo pirili nito balik-balik.
Iba man ang likuan sa...
Paabot malamang sa kamot nindo.
Oh.
Oh.
Yun mga kasyokoy, so ito yung binta natin kagabi. Ayos, makakapambigas tayo dito. Yun. Salamat sa inyong panonood. At hanggang dito na lang ang inyong lingkod, Kasyokoy Vlog.